Good morning.
Magandang umaga.
Work day again ngayon. At syempre naghahanda kami para magtrabaho. Okay. Maganda yung weather natin ngayon, mga kaibigan. Siguro nasa 10 degrees Celsius tayo ngayon. My goodness, at saka maaraw. Maaraw mamaya. So ayan, let's go to work again, syempre. Daily routine natin. Oh. Kain na po tayo, mga kaibigan. Ano? Ay, nako.
Samahan natin si Jeb na kumain.
Kumain na sila ng, anong kinain niyo?
<laughs> Spaghetti.
Kanina? Spaghetti. Favorite ni Bunso, ano? Kumain sila kanina. Tikman natin to. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Meron tayong beef. Pero parang ano, mukhang ano siya. Matigas.
Ano yan? Suppenfleisch, oder?
Oo. Hindi kasi steak ito. Walang steak doon sa ano. Oh. Tikman natin to.
Naasin na, David? May asin na ba?
Oo, may asin na yan. Kumain na siya.
Masarap, pero ano?
Ano?
Matigas.
Matigas siya. Pero hindi naman, okay lang. Okay lang yan.
Pero malasa naman.
Beef na beef, ano?
Beef talaga.
Ay, maanghang yung sili.
Binili mo ito or last natin ito?
Binili ko yan kanina.
Ah.
Ano yan, organic. Parang mas maano, mas mura yung organic kaysa yung hindi organic. Kaya yan.
Baka Sale.
Siguro, hindi ko napansin. Kaya, yan ang kinuha ko.
Ano ito?
Akala ko kumain ka na?
Masarap eh.
Masarap?
Mhm.
Sige. Bigyan natin si Maria ng Ah. Ano yan, oh? Ano bang tawag nila doon?
Hmm?
Ito medyo mas malambot itong part na to. Para sa iyo ang laban na to. Diba?
Mm. Na.
Masarap ka na.
Beefy.
Ah, beefy. Okay. Aha. Yan. Gusto ko magkamay.
Mm. Mm. Na.
Masarap kasing magkakamay.
Hindi mas na.
Yeah.
May lang. Minsan yung mga mahal, yun pa ang walang lasa eh. Oder?
Kalbo. Wow. Oh. Oh.
Mm.
Sarap. Mm. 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 No. Ito naman yung tinatawag ko na lover's plate.
Sino ang, ikaw ang nagpangalan?
No. Alam mo kung ano yan?
Lover's Plate.
Isa lang ang plato.
Mm.
Kasi yung last na vlog natin may lover's coffee.
Eh?
Mm-hmm.
Oh. <laughs>
Mm.
Mama, gehört es dir?
Ja, aber ich wollte nicht mehr. Willst du es haben?
Ja.
Okay.
Ist auch ich.
Ay, pupunta lang ako mga kaibigan. Naglalakad-lakad lang ako dito mga kaibigan para medyo mabawas-bawasan naman yung taba natin. No? Pero pauwi na po ako. At yun, doon na lang tayo sa bahay mag-vlog. Kasi parang taing-tai na ako. <laughs> <laughs> Baka hindi ko makayanan hanggang sa bahay. <laughs> Oh my goodness. Ay nako. Close na to, my goodness. Ah, sayang. Kukuha sana ako ng tinapay bago ako umuwi pero close na. Wala na silang display. Ay nako. Meron kayang nabawas sa ating taba? Ating paglalakad? Curious ako. Oh, ayan si Mrs. Oh. Ah, meron kayang nabawas sa taba ko? Wala. Ano? Mga 30 minutes lang yun. Wala pang 30 minutes na naglakad ako.
30 minutes na yun.
Hindi ko alam. <laughs> Basta. At least meron konti siguro, kaunti. Pero ayun mga kaibigan, nandito ulit tayo sa loob ng bahay at siyempre, magpapalit ako ng damit. Huh, tapos na yung trabaho natin. At meron tayong binili sa grocery. Ako lang mag-isa rito mga kaibigan. Oh my goodness. At siyempre, wala na po tayong ibang gagawin kundi kumain. Ayan mga kaibigan, ay nako. Mainit pa to, mainit pa. Yan po yung ulam natin. Lagay natin dyan. Meron tayong ano, vegetables and minerals. No? <laughs> Vegetables and minerals. So ayan. Ay, apaw. Ay nako, gutom, gutom, gutom. Mga kaibigan, kumain na rin kayo. No. Meron tayong, ano to eh? Ground beef. Ay nako, ang lambot. Eh, parang napakarami yung rice ko ngayon ah. So. Sausawan natin. Ang init. Huh! My goodness. <clears throat> Meron tayong chicken breast. Sina Mrs. may pinuntahan kaya ako lang mag-isa. Yung panganay naman natin, ano bang pinagsasabi mo, Jeff? Yung panganay po namin ay ano? Nasa trabaho. My goodness.
Parang medyo sunog yan ah. Masarap pa rin. Carrots. Oh my goodness. Grabe.